Ayan guys, so ito na yung ano guys ha, tatlo yan, one, sa gitna, andito sa pinakauna, oh, mayroon din siya, oh. one, two, three, pwedeng lagyan ng mga laptop guys, pwede mong ilagay yung laptop dito. Dito naman sa gitna, kung gusto mong maglagay ng uh, damit, no? Pwede ka rin maglagay ng gamit, damit mo dyan, o kung anong gusto mong ibi-, ipapasok dito. O, ayan guys, marami kang paglalagyan. So, dito naman sa, mayroon pang pang-apat sa likod. Ayan. Pang-apat pa to na zipper guys. Oh, mayroon pa ding lagayan dito guys. Ayan. Ah, in-order ko lang po ito sa halagang three hundred seventy-three. Ayan. Dumating na po ngayon lang. three hundred seventy-three po ito guys. Ayan. Kasama na po yung delivery charge. So, ayan po. Maganda siya guys. Matibay. Ayan. Maganda po siya. Salamat, salamat. Ayan, satisfied po ako sa aking uh, in-order. Thank you po sa seller.